Guys, tinignan ko guys na ano yung camera light. Tinignan ko guys kung ano na nangyari sa aking adobong sitaw. <laughs> Yung isang piraso lumilagpot, tumalsik pagka mikos-mikos ko. Mix, mix, mix. Sa Nihongo, mazate, mazate. Talsikan yung mantika kanina. Craving ako nito guys. Siguro <laughs> hindi man ako gaano kasi bumibili sa online kung ano yung mga tinitinda. Tinitingin lang tapos pag ano, pagka last year nagbenta din yung ano eh, yung hindi ako bumili. Doon din sa dati kong work sa Kamaboko, may mga tinda din niya yan. Vietnam din, hindi naman siya Vietnam din, Malaysian din. Mga gulay din. Tikman natin. Mainit. Hipan muna. Mm. Mm. Tama lang ang timpla ko. Ang subuka ang asim niya. Tama lang. Ang dami kasi ang binin, binin, bininta niya. Tapos yung isang tali, six hundred yen. Biyakin ang tawag dun sa Nihongo. Dalawang kilo na daw ang kuhanin ko. Yung isa buhakin, mura pa mura na kasi matatapos na daw ang seasons. Hindi, dalawang kilo ang inano ko. Tapos hiwain ko na yan siya. Lagay ko sa freezer. Para anytime pag gusto ko magluto ng sinigang adobo, doon na lang dukot-dukot. Ano, if, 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 i-freeze, i-froze ko. Defrost. I, ano ba, babad sa tubig. Okay guys, yun lang. I-off ko na to ha. Thanks for watching. Bye-bye. See you next video. Happy eating, happy dinner to all of you out there with your, with your, with your family. Bye-bye again. See ya.